Good morning mga idol. Happy Sunday nga pala dyan. Wala pa kain ng ibon, no? At buti na lang nakauwi yung itim natin mga idol. Ano? Pagtingin ko dito sa loob ko, nandito na. Kala ko hindi na makakauwi. Pero yun, nakauwi rin. Siguro nabigla lang yun kahapon. Kasi matagal na rin sila walang toss, tapos bigla pa. Ito na pala yung pang OLR natin mga idol. Ito. Yung pang tatry natin sa OLR. Saka to. Yan. I-entry natin to. Bali tatlo sila dito. Ito yung pangatlong pang-entry natin mga idol. Pero try lang natin kung ma-entry ba natin lahat sila. Siguro tingnan natin yung budget lang natin kung kaya. Yan. Cups. Muna yung mukak nimo. Diyan na sila itlog o dara. Oh. Kiso ra ni Caps. Oh, dyan na lang ko to mga idol. Thank you for watching. Bye bye.